Mamamatay tao daw ang former President Rodrigo Roa Duterte.
Marami akong pinatay na pulis sa Davao.
Bakit? Nakita ba nila kinalabit ang gatilyo at pumatay?
Matagal ako pumapatay ng tao.
Nakita ba nila na nag-uutos na na patayin mo to, patayin mo yon, patayin mo yon?
Barilin mo sa ulo. Patayin mo.
Unti nang nagkakalinaw ang kidnapping case sa isang Chinese national. Noon pa man nagtataka na ako, bakit mas nauna pa si Maharlika at ang kanyang puting ahas sa breaking news ng pagkikidnap sa isang Chinese national? Mukhang malalaman na natin kung bakit. Ito ang tatlong suspect sa pagkikidnap kay Anson Ke. Kita niyo naman? Kita niyo naman. Sang-ayon sa aking puting ahas, kung talagang simpleng kidnap for ransom lang ito, bakit kailangan patayin ang biktima? Bakit kailangan patahimikin ito? Bakit mas nauna pa sa breaking news si Maharlika, lalong-lalo na si Harry Roque? Harry Roque, ano nangyayari? Wala kayo, sa anong palagay niyo? Bakit kinailangan patayin ang biktima? Anong pinapatahimik sa kanya? Ano ang nalalaman ng pobreng mama? Hindi deserve ng pamilya na mawalan ng isang ama. Hindi deserve nilang mawalan ng isang family member. Pero ano ang tinatago ninyo?
Ito yung perfect example ng isang taong ambisyosa, pero nabigo. Bigong-bigo sa kanyang plano na pabagsakin ng ating Pangulo at ang gobyerno ng ating Pangulo. Kaya kita mo, oh, maganda ang nagawa ng ating Pangulo, napababa niya ang bigas at meron na ngayong available na twenty pesos na bigas sa Visayas. Pero ito siya, sinisiraan niya, bigong-bigo etong vice-presidente na to. Nakakaawa siya. Wala siyang ginawa sa buong buhay niya mula nung siya ay naging vice-presidente, kundi puro paninira lang sa ating Pangulo. Pero siya ay isang malaking bigo. Bigong-bigo siya na sirain ang gobyerno ng ating Pangulo. Dahil ang Pangulo natin nakafocus sa trabaho, habang siya naman nakafocus sa paninirang puri. Nakita niyo mga kaibigan, di ba? Kung siya ay isang mabuting tao, dapat maging, maging happy ka na lang na nagkaroon ngayon ng twenty pesos na bigas. Pero hindi siya happy. Sinisiraan niya. At yun daw ay panghayop, hindi daw pang tao. Meron ngang nagkomente, wow, kung kakain pala kami ng twenty pesos na bigas, hayop na kami. May nag-comment, no? Nagalit po sa kanyang sinabi at na-offend. Ganyan po siya kawalang hiya. Ganyan po siya. Napakayabang, napaka-proud. Kaya naman nakukuha niya ang lahat ng karma. Karma. Mm. Mm.
Mm. Mm. Kita mo, dito, kita mo ha, nagplastic yan ha. Oh, oh, oh. Semana Santa, nagbigay pa ng mensahe na maganda. Pagkatapos, after Semana Santa, mga kaibigan, kung ano-ano nang sinasabi, mga paninirang puri sa gobyerno natin. Mm.
Ng matinding pagsubok at lalong lumalalim ang pagkawatak-watak. Ang Kwaresma ay paanyaya para sa panahon ng paghilom, pagbabalik loob at pagbabalik tanaw sa mga pinahahalagahan nating mga Pilipino: malasakit, pananampalataya at pagkakaisa.
Oh, di ba? Maganda sana kung tinotoo niya yung kanyang mensahe sa Semana Santa. Pero hindi eh. Pagkalipas ng Semana Santa, nanirang puri ka agad. Biruin mo ha, aha, twenty pesos na bigas, panghayop daw. E paano yung mga bumibili ng twenty pesos na bigas sa Visayas kasi doon muna inuna ang paglabas ng twenty pesos na bigas? Ibig sabihin, hayop pala sila. Grabe, napakayabang si Miss Confidential Funds. Pambihi, palibhasa kasi ang dami niyang nanakaw na confidential funds kaya hindi siya kakain ng twenty pesos na bigas. Napakayabang. Alam mo, Inday Lustay, instead na magaganyan ka, ha? Maraming komento ang tao eh, na ang galing-galing mong manirang puri, ang galing-galing mong magsalita, kapag tungkol sa gobyerno, pag paninira, ang galing-galing mong magsalita. Pero kapag tinatanong ka na tungkol sa pambubuli ng China sa ating mga mangingisda, sa Coast Guard, ay naku, no comment ka. At kapag tinatanong ka na tungkol sa confidential funds mo, hindi ka na makasagot, no comment ka na. Alam mo kung yung pagraratrat mo dyan, pagrereklamo mo at paninirang puri mo sa gobyerno natin, kung ginagawa mo sana ang trabaho mo, maganda pa. Magtrabaho ka! Alam mo ba, ikaw ang perfect example ng isang bigo, bigong-bigo na pangalawang pangulo ng bansa na bigo ka sa iyong plano na pagpapabagsak sa ating gobyerno at kay Pangulong P B B M. Kaya ngayon ito, hindi mo tinitigilan ang pagpapabagsak, panghihila paibaba sa ating gobyerno at sa ating Pangulo. Diba? Nagmensahe ka pa na wag ka, wag daw magkawatak-watak, na dapat daw unity, na isabuhay ang aral ni Kristo. Ganyan ba ang aral na natutunan mo kay Kristo? Ha? Ang manira ng tao, ang maging divisive, ganyan ba ang natutunan mo, Inday? Grabe, Inday, napaka-bitter mo. Napaka-bitter at talaga namang ikaw ay napaka-divisive. Pinagwawatak-watak mo ang mga Pilipino dahil lang nagalit ka, dahil tinanggalan ka ng confidential funds. Mukha ka talagang pera. Tingnan mo yung mukha mo, mukhang pera talaga.
Nangangapal sa mukha ng pera. Grabe, tumataba ka na dahil sa iyong katakawan sa confidential funds. Mahiya ka naman sa balat mo, Inday. Kahit kaunting kahihiyan lang, mahiya ka sa balat mo. Tumataba. Tingnan mo ang mukha mo, oh. Oh, ang taba ng mukha mo na parang kobra. Tingnan mo mukha ko, oh. Mm. Considering, forty-five ka lang, forty-five years old. Ako, ilang taon na ako? Magpi fifty-six na ako ngayong November twenty-five. fifty-six years old na ako. Tingnan mo ang itsura ng mukha mo. Tingnan mo ang itsura ng mukha mo. Hmm. Nananaba ka na sa confidential funds, sa katakawan mo, sa pera, nananaba ka na. Mahiya ka, Lukring. Tingnan mo ang Pangulo natin. Trabaho ng trabaho, nagkukumahog sa pagtatrabaho, nagkakandakuba na sa pagtatrabaho. Ikaw, nagkakandakuba ka sa pag-iisip ng paraan kung paano sisirain ang ating gobyerno at ang Pangulo. Walang hiya ka talaga na Vice Presidente. Dapat sa'yo ay ma-impeach na talaga dahil wala ka talagang kahihiyan. Puro lang kakapalan ng mukha ang pinapairal mo. Inday Lukring, mahiya ka naman sa balat mo. Imbis na magtatalak ka dyan, sagutin mo ano nangyari sa iyong confidential funds at sumagot ka patungkol sa West Philippine Sea. Alam mo, Inday, alam mo, Inday, nakakahiya ka kaya wala ka na talagang pag-asa. Nabudol mo kami. Ikaw ang isang vice-presidente na panggulo, panggulo. Ginugulo mo ang ating bansa. Ang ating Pangulo gumagawa para sa ikabubuti. Ikaw naman ang gugulo at gusto mong pabagsakin ang ating gobyerno. Anong klase kang tao?
Huwag sanang pairalin ang crab mentality at huwag maging anay sa lipunan. Unang-una po, uh, matagal na po nilang ini-issue na mukhang hindi kakayanin ng Pangulo ang aspirasyon na magkaroon uh, at mag-deliver ng uh, bigas sa halagang twenty pesos kada kilo. Ngayon po, na unti-unting natutupad ang aspirasyon na ito ng Pangulo, bakit muli na naman silang nagsasalita, nagiging negatibo? Muli, uulitin natin, ang gusto po ng Pangulo, ng Pangulong Marcos, ay ma-deliver sa taong bayan ang bigas sa murang halaga. Noon pa po ito. Pero ngayon po'y nagsusumikap ang ating pamahalaan, ang ating Pangulo na matupad ang aspirasyon na ito. Sana po sa mga leader, ang tunay na leader at, at tunay na Pilipino ay dapat sumusuporta sa kapwa Pilipino, lalong-lalo na sa pinuno ng bansa. Huwag sanang pairalin ang crab mentality at huwag maging anay sa lipunan. Magkaisa tayo para matupad ng Pangulo at ng pamahalaan ang mga aspirasyon para sa taong bayan.